Ayan o, ang pusa kong dumidede sa aming aso si Princess. Trending na. Oh, ha? Paano dumede yan? Oh. Si Princess. Princess ay nakatingin. Oh, hindi niya pinagagalitan ang kanyang anak na pusa.
Eh, anak.
Oh, ha? Oh. Anak niya yan. Palagi niya pinadedede yan. Oh.
Eh, gusto mo ng princess.
Gusto naman ni Princess. Oh. Mengay. Ang pangalan ng aming pusa ay si Mengay.
<laughs>
Princess naman ang pangalan ng aso. Princess. Oh. Bising-busy si Mengay sa kanyang pagdedede. Risha, huwag magulo, Risha.
Ala.
Oh.
Dadaan lang ako. Hmm.
Stop na natin. Stop.